Now, ngayon po pag-usapan natin, na basura na po yung dalawang mosyon ni Tatay Digong sa ICC. Unang-una, yung para sa interim release, para sana siya ay panandaliang makalaya. At pangalawa, doon sa motion to dismiss na walang jurisdiction ng hukuman. Now, ano ba ho ang mangyayari sa susunod, no? Well, dyan po sa ICC, itong mga desisyon na ito po pwede nang maapila kaagad. Hindi na aantayin hanggang matapos yung kaso, no? So, parehong motion po ay po pwede nang maapila sa appellate tribunal. Now, pero ang tanong, ano ba ho ang pag-asa ni Tatay Digong, no? Doon sa dalawang mosyon na yan, o apila na ihahain ng mga abogado ni Tatay Digong o na ihain na. Yung una-una, yung interim release, at saka pangalawa, yung lack of jurisdiction. Well, pareho pong importante yan. Kasi yung interim release, 80 anyos na po si Tatay Digong, nahuhulog, tumatama ulo, nawawalan ng malay, talagang hindi na po siya makakatagal dyan. At ako ho, dahil ako po ay tumira sa refugee center, ang problema po dyan, dito sa Holland, wala po silang kitchen sa mga kulungan. Ang pagkain po ng lahat ng pinapakain ng Dutch government ay ino-order sa isang kumpanya at ang sinisilbi po sa mga kinakailangan na mapakain ng Dutch government ay yung microwavable meals, no? Unfortunately, ako po, hindi ko talaga makain yan. Kaya nga, ang laki ng nawala sa aking timbang. At siguro ganyan din ang nararanasan ni Tatay Digong, kaya ang bilis din na pumayat ni Tatay Digong. Yan po yung mga microwavable, hindi ko po makain talaga. Yung konting nakakain ko, yung manok, napakaliit naman po, isang maliit na maliit na yung parte ng paa, na hindi pa yung buong paa, no, kundi yung nasa baba lang, yan lang nakakain ko. Kaya nung ako'y nasa refugee center, ako'y lumalakad ng 45 minutes papunta at 45 minutes pabalik para lamang makabili ng makakain ko pagkain sa pinakamalapit na grocery. Ganun kalayo po yung refugee center sa pinakamalapit na grocery, no? So ako po, nabuhay ako doon sa refugee center ng 5 linggo kasi nakakabili naman ako sarili kong pagkain. Eh si Tatay Digong, hindi naman po pwedeng bumili ng sariling pagkain, forced to good siya, kaya naintindihan ko kung bakit siya ay nawalan ng napakalaking timbang, no? So kinakailangan talaga makalabas siya sa kulungan, maski hindi sa Pilipinas, para lamang unang-una may magbantay sa kanya, pangalawa, makain niya yung gusto niyang kainin dahil po pwede naman siya magpaluto kapag meron na siyang sariling tahanan. So importante, importante sa lalong mabilis na panahon na magkaroon din ng interim release. At syempre yung jurisdiction, para sa hindi nakakaintindi po, no? Ang jurisdiction ay yan po yung kapangyarihan ng isang hukuman para litisin ang isang tao para sa krimen na nagawa at saka kung merong jurisdiction yung hukuman sa tao na linilitis, no? At ibig sabihin po niya, kapag nagwagi yung sinasabi ni Tatay Digong na walang jurisdiction kasi nagsimula yung preliminary investigation 2 taon na ang nakalipas matapos tayo magbitiw sa ICC, wala na pong kaso. Dismiss na yan. Kaya napaka-importante po ng jurisdiction. Well, ano pong tingin <clears throat> Reverse yung finding of guilt dahil sa tingin nila hindi nga napatunayan yung guilt beyond reasonable doubt dahil may isang elemento na hindi napakita ng prosecution. So, by way of track record, wala talagang binibigay na interim release ang pre-trial chamber na ICC. Kaya nga lang, inaasahan natin na yung katandaan ni Tatay Digong, 80 anyos, dahil nga wala pa namang 80 anyos na nalilitis, at saka pangalawa, yung preliminary showing na parang hindi na kaya ni Tatay Digong humarap sa paglilitis ay bagay-bagay na ikokonsidera ng appeals chamber, no, sa pagdedesisyon. Pero, siyempre po, dehado na tayo dyan kasi nga po, <clears throat> wala man lang ni isang nag-dissent doon sa desisyon, no? Hindi gaya ng desisyon na kung dapat bang ipagpaliban ang paglilitis dahil nga merong allegation na hindi na kaya tumayo ng paglilitis si Tatay na tamang desisyon nila, no? At mahihirapan yung appeals chamber na baliwalain kasi siyempre hindi naman po yan gaya sa Pilipinas na mas mataas ang Court of Appeals kaysa sa RTC. Hindi po. Pantay-pantay lang po ang mga huwes dito sa ICC. Wala po silang hierarchy. Meron lang talagang iba't ibang chamber. Yung pre-trial, <clears throat> yung trial, at saka yung appellate chambers. Now, dun sa pangalawa, ito po talaga ang make or break, yung lack of jurisdiction. Kasi kung wala talagang jurisdiction, tigil na ang kaso. Hindi na kinakailangan tumuloy ang sa confirmation of charges, uwi na kaagad si Tatay Digong. Now, again, unfortunately, natalo tayo at unanimous yung tatlong pre-trial chamber. Pero kung maalala ninyo, noong unang issue ay kung dapat bang magpatuloy sa preliminary investigation ang kaso, eh merong dalawang judges at ito'y mga talagang tunay na bihasa sa international law, na Europeans din, ang nag-dissent doon sa majority decision ng tatlong judges sa appellate chamber na wala ng jurisdiction ang ICC kay Tatay Digong. At ang reasoning nila ay solid. Ang reasoning nila ay, unang-una, dahil merong karapatan ang mga miyembro na bumitiw sa pagiging miyembro ng ICC at itong pag-sasapi nila sa ICC ay nagbibigay ng jurisdiction sa hukuman, hindi naman po pwede na forever sila ay masasakop ng jurisdiction ng hukuman. So ang sabi ng dalawang dissenting judges, ang balanse ay nakamit dahil binigyan nga ng kapangyarihan na bumitiw ang mga bansa sa pagiging miyembro at hindi sila magkakaroon ng obligasyon na forever na dapat makipagtulungan sa hukuman.
Ang pagbalanse dyan ay kinakailangan yung effectivity ng pagbibitiw ay sa loob lamang ng isang taon matapos ma-deposit ang instrument of ratification. So kinakailangan ang hukuman gumalaw doon sa loob ng isang taon matapos na mag-deposit nga ng instrument of withdrawal. At ang issue is, kailan ba dapat gumalaw ang hukuman? Ang sabi ngayon ng pre-trial chamber, yung preliminary examination na ginagawa ng prosecution lamang ng walang kahit anong partisipasyon sa hukuman ay sapat ng dahilan para makonclude na nagsimula na yung proseso na hindi na po pwedeng itigil kung ang isang bansa ay bibitiw sa pagiging miyembro ng ICC. Pero ang sabi naman ng dalawang dissenting judges na sa tingin ko mas dalubhasa dun sa tatlong nagdesisyon ng majority opinion, mali yan. Kinakailangan yung korte mismo ang gagalaw sa loob ng isang taon. At pag sinabing korte mismo, ang kauna-unahang chamber ng korte na dapat gumalaw ay yung pre-trial chamber. So ibig sabihin, yung kauna-unahang pagkakataon na gagalaw ang pre-trial chamber sa confirmation na dapat magtuloy sa preliminary investigation, dapat yon ay nabigay ng hukuman sa loob ng isang taon lamang. Kaya nga yung dalawang judges ay nagsabi, dissent sila. So in other words, bagamat ang track record ng ICC ay talagang hindi nagbibigay ng interim release dahil yung dalawa versus tatlo na majority, yung dalawang yon mas dalubhasa kaysa dun sa tatlo. Siguro sa susunod, i-analyze ko kung bakit ko sinabi yan. Kasi mas bihasa sila sa international law, mas matagal ang kanilang naging karanasan bilang mga mahistrado, mas malalim sa tingin ko pagkakaintindi nila sa international law kaysa dun sa tatlong majority. So laban tayo sa issue ng jurisdiction. At ang issue, ganong katagal na naman yan. So, huwag niyong kakalimutan, pang 7 taon nang nakakulong si Tatay Digong. At syempre, yung remedyo natin na lack of jurisdiction na i-file lang matapos ang unang 2 buwan na pagkakakulong. Well, ako po talaga, hindi ko maintindihan bakit 2 buwan nang lumipas bago sinampay ang motion para sa jurisdiction kasi pwede namang isampay yan kaagaran within the same week or at least the same month na siya ay nakadetena sa ICC kasi kada araw na nakadetena siya na wala man lang probable cause, ayan po'y parusa na wala pang napapatunayan na pagkakasala, di ba po? Sino man ang gusto na makulong miski isang araw? Ako po, isang araw lang ako nakulong sa Kongreso, I'm telling you, hindi ko po gusto yun. Dahil ako talaga, binibigyan ko ng kahalagahan ang aking kalayaan. Lalong-lalo na kung wala pa naman napapatunayan na ako'y nagkakasala. So patuloy po tayo magdasal na sana po parehong motion ay ma-reverse ng <clears throat> appellate chamber. Pero dun sa dalawa, mas importante po yung jurisdiction. Kasi kapag jurisdiction, uwi na ng Pilipinas si Tatay Digong. Pag sinabing walang jurisdiction, eh tigil ng lahat at uwi na diretso ng Pilipinas si Tatay Digong. Yung remedy naman ng interim release, pag yan ay nag-grant, ang ibig sabihin lamang ay Labas siya ng kulungan, pero hindi pa rin makakauwi si Tatay Digong sa Pilipinas. So kung tayo magdadasal, pagdasal natin na pareho sanang ma-reverse, pero mas diinan natin ang dasal dun sa lack of jurisdiction. Kasi lack of jurisdiction, tapos na ang kaso at po pwede nang umuwi si Tatay Digong. Well, sana po ako'y nakatulong sa inyong pag-intindi sa mga proseso na pinagdadaanan ngayon ni Tatay Digong. Ipagdasal po natin ang kalayaan ni Tatay Digong sa lalong mabilis na panahon. Again, bilang isang Kristiyano, naniniwala po ako sa kapangyarihan ng pagdasal. At sabi nga po nila, prayers move mountains. Pero ngayon po, parang ginawa ng lahat dito po sa ICC para mabaliktad at mapauwi si Tatay Digong. Kaya nga po ako, ang aking pinagdadasal, eh sana yung iba pang remedyo sa international law na aking minumungkahi ay pag-aralan, pakinggan, at kung po pwede, eh gamitin dahil lahat po ng remedyo kinakailangan natin ngayon. Dahil ang importante, mapauwi si Tatay Digong.